Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay magbabahagi na naman tayo ng konting kaalaman kaugnay po sa ilang mga bagay na dapat nating malaman sa loob ng ating sala. Ang nakikita niyo po na paraan ng pag-upo, ito po yung tinatawag na al-iftirash. Ang ganyang paraan po na pag-upo na kung saan uupuan mo yung kaliwang paa mo at ang kanang paa mo ay hindi mo uupuan at patatayuin mo siya at ang dulo ng kanyang mga daliri ay nakaharap sa kibla. Ang ganyang paraan po ng pag-upo ay sunna po. Sunna po sa lahat ng sala na dalawang raka'a o sa unang tahiyat o sa unang tashahhud. Yan po ang sunna na paraan ng pag-upo. Kapag ang sala mo ay mga sunna na tagdadalawang raka'a o kaya ang sala mo ay duho, ay, ang sala mo ay fajar na dalawang raka'a o sa unang uh, tahiyat ng duhur, asar, maghrib, asar, pag-upo ka sa unang tahiyat ay ganyan po ang sunna ng pag-upo at sa lahat ng sunna na sala na dalawang raka'a ay ganyan po ang sunna na paraan po ng pag-upo. Yan lang po ang konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.